May nagumpisa bang magpakita ng banayad ngunit nakakabahalang mga pagbabago sa loob ng nakaraang taon ang isang mahal mo sa buhay? Maraming tao ang nag-aakala na ang kamatayan sa katandaan ay biglang nangyayari. Ngunit ang totoo, madalas na nagpapadala ang katawan ng mga tahimik na babala buwan, minsan kahit isang taon bago maabot ng buhay ang huling yugto nito. Ang problema ay hindi napapansin ng karamihan ang mga palatandaang ito, dahil mukhang maliit lamang ang mga ito sa una. Sa bandang huli lamang, kapag titingnan na pabalik, napagtatanto ng mga pamilya na naroon na pala ang mga senyales noon pa man. Ngunit huli na upang maghanda, huli na upang gawing makabuluhan ang mga huling alaala. Sa videong ito mula sa Matalinong Payo, pag-usapan natin ang limang pangunahing palatandaan na madalas lumilitaw isang taon bago mamatay ang isang matandang tao. Ang ilan sa mga ito ay maaaring mga bagay na napansin mo na ngunit hindi mo pinansin bilang bahagi lamang ng pagtanda. Ang iba naman ay maaaring mga pagbabagong mukhang menor lamang ngunit sa totoo ay nagpapahiwatig ng unti-unting paghina ng katawan. Ang maagang pagkilala sa mga palatandaang ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na magbigay ng mas mahusay na pangangalaga. Pahalagahan ang mga makabuluhang sandali. At higit sa lahat, tiyakin na ang huling yugto ng buhay ng iyong mahal sa buhay ay puno ng ginhawa, dangal, at kapayapaan. Manatili sa amin hanggang sa dulo, dahil ang limang palatandaang ito ay makakatulong sa iyo na maghanda sa emosyonal at praktikal na paraan para sa kung ano ang darating. Kapag naunawaan mo kung ano ang nangyayari, hindi ka mabibigla. Magagawa mong sulitin ang natitirang oras kasama ang mga mahal mo sa buhay. Ngayon, simulan na natin. Numero uno. Makabuluhang pagbaba ng timbang. Ang isa sa pinakauna at pinakanagsasalitang palatandaan na maaaring papalapit na ang isang tao sa huling taon ng kanilang buhay ay ang hindi sinasadyang pagbaba ng timbang. Sa una, maaaring mukhang banayad lamang ito. Isang sinturon na biglang kailangang higpitan, mga damit na mukhang mas maluwag, o isang ganang kumain na unti-unting nawawala. Maraming pamilya ang hindi nito binibigyang pansin bilang bahagi lamang ng pagtanda. Ngunit ang totoo, ang pagbaba ng timbang ng hindi sinasadya ay bihirang magandang senyales. Madalas itong nagpapahiwatig na hindi na epektibong sumisipsip ng sustansya ang katawan. Bumababa ang mas ng kalamnan, at ang mga mahahalagang sistema ay humihina. Ang natural na pagtanda ay humahantong sa ilang pagkawala ng kalamnan. Ngunit kapag masyadong mabilis itong nangyayari, ito ay senyales na may mas malalim na nangyayari. Maaaring nahihirapan na ang katawan na tunawin ng maayos ang pagkain, o maaaring hindi na kayang iproseso ng tao ang protina ng epektibo, na humahantong sa paghina ng kalamnan. Ang pagkawala ng lakas na ito ay hindi lamang nagpapahirap sa paggalaw.
Ngunit nagpapataas din ng panganib ng pagkahulog, nagpapahina sa immune system, at nag-iwan sa tao na mahina laban sa mga impeksyon. Ang isa pang dahilan ng pagbaba ng timbang sa huling taon ng buhay ay ang pagbabago sa gana. Maraming matatandang individual ang hindi na nararamdaman ang gutom tulad ng dati. Ang kanilang pandama ng lasa ay humihina, ang pagkain ay hindi na kaaya-aya, at maaaring magsimula silang lumaktaw ng pagkain o kumain ng mas maliit na bahagi. Hindi ito basta pagbabago ng kagustuhan. Ito ay pagbabago sa pisyolohiya. Ang katawan, na nararamdaman na ito ay nagsisimulang magsara, ay hindi na nagpapadala ng senyales sa utak na maghanap ng pagkain ng madalas. Ang resulta, mas kaunting enerhiya, mas kaunting lakas, at unti-unting paghina ng pangkalahatang kalusugan. At pagkatapos, may papel din ang mga pinagbabatayan na kondisyong medikal. Ang pagbaba ng timbang ay karaniwang sintomas ng mga malalang sakit tulad ng kanser, pagpalya ng puso, o sakit sa bato, na lahat ay maaaring magsimulang umusad and matagal bago lumitaw ang mas malinaw na sintomas. Kahit ang mga kondisyon tulad ng depresyon o paghina ng katalinuhan ay maaaring humantong sa pagbaba ng pagkain, na nagdudulot ng isang pababang espiral kung saan ang katawan ay hindi nakakatanggap ng sapat na gasolina upang mapanatili ang sarili. Sinusubukan ng ilang pamilya na lutasin ang problema sa pamamagitan ng paghikayat sa kanilang mga mahal sa buhay na kumain ng higit pa, nag-alok ng mga paboritong pagkain, o nagdaragdag ng mga inuming may protina sa mga pagkain. Ngunit kung patuloy na bumababa ang timbang sa kabila ng mga pagsisikap na ito, mahalagang makilala na ang issue ay hindi lamang dieta. Ito ay ang katawan na naghahanda para sa isang mas malalim na pagbabago. Sa yugtong ito, ang pagpilit ng malalaking pagkain ay maaaring hindi makatulong. Sa halip, ang pagtuon sa ginhawa, madaling kainin na pagkain, at hydration ay maaaring gumawa ng mas malaking pagbabago sa pagpapanatili ng kalidad ng buhay. Kung napansin mo ang makabuluhang pagbaba ng timbang sa isang matandang mahal sa buhay, lalo na kung mas kaunti ang kanilang kinakain, nararamdamang mas mahina, o nahihiyapang manatiling aktibo, oras na upang bigyang pansin. Hindi ito tungkol lamang sa pisikal na anyo. Ito ay tungkol sa katawan na nagpapadala ng mensahe. Ang pag-unawa sa mensaheng iyon ngayon ay makakatulong sa iyo na maghanda para sa hinaharap na may kalinawan, habag, at kakayahang gawing makabuluhan ang bawat natitirang sandali. Numero dos. Matinding pagkapagod at panghihina. Ang isa sa pinakapansin na pagbabago sa taong humahantong sa pagtatapos ng buhay ay ang malalim at patuloy na pagkapagod na hindi nawawala kahit na may pahinga. Hindi ito simpleng pagod pagkatapos ng mahabang araw. Ito ay isang matinding pagkahapo na nagpaparamdam na kahit ang mga simpleng gawain ay napakabigat. Ang pagbangon mula sa kama ay nagiging hamon, ang paglalakad sa kabilang silid ay nangangailangan ng pagsisikap, at ang mga gawaing dating routine tulad ng pagluluto, pagbibihis, o kahit ang pakikipag-usap ay nagsisimulang maging masyadong nakakapagod. Hindi ito resulta lamang ng pagtanda.
Ito ay senyales na ang katawan ay nag-iimpok ng natitirang enerhiya nito habang ang paggana ng mga organ ay nagsisimulang bumagal. Ang puso ay hindi na epektibong nagbobomba, ang sirkulasyon ay humihina, at ang mga kalamnan ay hindi na nakakatanggap ng parehong antas ng oxygen tulad ng dati. Kaya naman maraming matatandang individual sa kanilang mga huling buwan ay nararamdamang mahina, hindi matatag, at hindi kayang panatilihin ang dating antas ng aktibidad na kanilang kinagigiliwan. Ang isa pang mahalagang salik ay ang pagbagal ng metabolismo. Ang katawan ay dinisenyo upang makagawa at gumamit ng enerhiya. Ngunit habang ito ay naghahanda para sa huling yugto, ang enerhiyang iyon ay inililipat. Sa halip na gamitin sa paggalaw, ang katawan ay naglilipat patungo sa pag-iingat. Kaya naman ang isang taong nasa paghina ay maaring magsimulang matulog ng higit pa, nangangailangan ng mas mahabang pagtulog sa araw, at nahihirapang manatiling gising ng matagal. Ang ilan ay maaring makaranas ng biglang pagbaba ng enerhiya, kung saan mukha silang maayos sa isang sandali, ngunit lubos na napapagod sa susunod. Ngunit marahil ang pinakamasakit na bahagi ng prosesong ito ay ang emosyonal na epekto ng pagkapagod. Maraming matatanda na dating ipinagmamalaki ang kanilang kalayaan ay nagsisimulang makaramdam ng pagkabigo, kahit na kahihiyan, dahil hindi na nila magagawa ang mga dating ginagawa. Maaaring umiwas sila sa mga pag-uusap, iwasan ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan, o itigil ang pagsali sa mga libangan, hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil wala na silang sapat na enerhiya. Maaaring humantong ito sa isang siklo ng pag-iisa kung saan tumitigil na sila sa pagsisikap, na lalong nagpapabilis sa paghina. Para sa mga pamilyang nakikita ang isang mahal sa buhay na mula sa aktibo at nakikilahok ay naging pagod at umuurong, ito ay maaaring masakit. Madaling isipin na sila ay tamad lamang o kailangang magpumilit. Ngunit ang katotohanan ay ang pagpilit sa aktibidad ay hindi makakatulong. Ang pinakamahalaga ay ang pag-unawa sa kanilang mga limitasyon, pagpapahintulot sa kanila na magpahinga kapag kinakailangan, at gawing komportable hangga't maaari ang kanilang natitirang mga araw. Kung napansin mo na ang isang mahal sa buhay ay nakakaranas ng malalim at patuloy na pagkapagod na hindi nalulunasan ng pahinga, ituring ito bilang senyales na ang kanilang katawan ay dumadaan sa isang malaking pagbabago. Ito ang oras upang pahalagahan ang mga pag-uusap, lumikha ng mga sandali ng kapayapaan, at suportahan sila ng walang mga inaasahan. Dahil sa huli, ang pinakamahalaga ay hindi kung gaano karami ang kanilang magagawa, kundi ang maramdaman nila na minamahal, naunawaan, at nasa ginhawa. Kung patuloy kang nanonood ng videong ito mula sa Matalinong Payo at natatanging mahalaga ang mga pananaw na ito, mangyaring magkomento ng numero dos sa ibaba upang ipaalam sa amin na narito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video mula sa Matalinong Payo. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paglikha ng magandang nilalaman upang magbigay alam at magbigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero tres. Tumitinding pagkalito sa pag-iisip o pag-urong. Habang papalapit ang isang tao sa huling yugto ng buhay, Ang isa sa pinakakapansin-pansing pagbabago ay makikita sa kung paano sila mag-isip, makipag-usap, at makipag-ugnayan sa iba. Maaaring mapansin mo na ang isang dating matalas at aktibo ay nagsisimulang makalimutan ang mga bagay na mas madalas, nahihiyapang sumunod sa mga pag-uusap, o mukhang disoriented sa mga pamilyar na lugar. Maaaring ulit-ulitin nila ang kanilang sarili, makalimutan ang mga pangalan, o mawalan ng track ng oras, kahit na hindi sila nagkaroon ng problema sa memorya noon. Ang mga banayad na pagbabagong ito sa pag-iisip ay maaaring mangyari buwan, kahit isang buong taon bago ang kamatayan. Hindi ito simpleng pagkalimot lamang. Ang utak, tulad ng anumang organ, ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na daloy ng oxygen at sustansya upang gumana ng maayos. Ngunit habang humihina ang sirkulasyon at bumababa ang supply ng oxygen sa utak, ang paggana ng pag-iisip ay nagsisimulang humina. Ang tao ay maaaring madaling malito, magkaroon ng kahirapan sa paggawa ng mga desisyon, o mahirapang makilala ang mga tao at lugar na kilala nila sa loob ng maraming taon. Sa ilang kaso, maaaring magkaroon sila ng maikling sandali ng kalinawan na sinusundan ng biglang mga yugto ng pagkalito, na parang ang kanilang isip ay lumalabas at bumabalik. Ang isa pang karaniwang senyales ay ang emosyonal na pag-urong. Ang isang taong papalapit sa pagtatapos ng buhay ay madalas na nawawalan ng interes sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Maaaring mapansin mo na mas kaunti ang kanilang pagsasalita, mas kaunti ang pakikilahok, o gumugugol ng mahabang panahon sa pag-upo lamang sa katahimikan. Hindi ito nangangahulugan na wala silang pakialam sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang kanilang utak ay hindi na nagpoproseso ng emosyon at pakikilahok sa parehong paraan. Ang mga pag-usap ay nagiging nakakapagod, ang mga maingay na kapaligiran ay nagiging labis, at kalaunan, maraming matatanda ay umuurong sa kanilang sariling mundo. Maaari mo ring mapansin ang mga pagbabago sa mood at pag-ugali. Ang ilan ay nagiging mas iritable, balisa, o madaling mapikon. Ang iba naman ay mukhang hindi pangkaraniwang kalmado, walang kinalaman, o walang pakialam sa mga bagay na dating mahalaga sa kanila. Hindi ito pagbabago sa personalidad. Kadalasan ito ay resulta ng pagbagal ng paggana ng utak habang humihina ang katawan. Habang bumabagal ang paggana ng pag-iisip, nagiging mas mahirap ipahayag ang mga emosyon, at maaring tumigil ang tao sa pagtugon sa mga sitwasyon sa paraang dati nilang ginagawa. Para sa mga miyembro ng pamilya, ang panonood sa isang mahal sa buhay na nawawalan ng ugnayan sa realidad o emosyonal na umuurong ay maaring pakiramdam na parang nawawala na sila bago pa man sila tuluyang mawala. Ngunit mahalagang tandaan na ito ay hindi nila kontrolado. Sa halip na subukang ibalik sila sa mga pag-uusap, ang pinakamagandang gawin ay salubungin sila kung nasaan sila. Makipag-usap ng mahinahon, mag-alok ng katiyakan, at maunawaan na kahit hindi sila palaging tumutugon, nararamdaman pa rin nila ang iyong presensya. Kung ang isang mahal sa buhay ay nagiging mas makakalimutin, mas nalilito, o hindi gaanong nakikilahok, huwag itong balewalain. Kadalasan ito ay mga maagang senyales na ang katawan at isip ay naghahanda para sa huling pagbabago. Ito ang oras upang maging matiyaga, pahalagahan ang mga tahimik na sandali, at tumuon sa paglikha ng isang kapaligiran na ligtas, pamilyar, at payapa, dahil kahit na nawawala ang mga salita, ang pagmamahal at ginhawa ay maaari pa ring maramdaman. Numero four. Madalas na impeksyon at mabagal na paggaling. Habang nagsisimulang humina ang katawan, ang isa sa pinakamalinaw na pisikal na senyales ay ang paghina ng immune system. Maaaring mapansin mo na ang isang taong bihirang magkasakit noon ay ngayon ay nahahawaan ng bawat sipon, bawat trangkaso, bawat maliit na impeksyon na dumaraan. Ang mga dating menor na sakit ay ngayon ay mas matagal bago gumaling. At ang mga simpleng sugat tulad ng maliit na gasgas o pasa ay gumagaling ng mas mabagal kaysa karaniwan. Ang mga pagbabagong ito ay hindi random. Sila ay mga senyales na ang katawan ay hindi na kayang ipagtanggol o ayusin ang sarili tulad ng dati. Ang isa sa pinakamalaking alalahanin ay ang kaulit-ulit na impeksyon, ang pulmonya, impeksyon sa ihi, U T I, impeksyon sa balat, at kahit na mga impeksyon sa bibig ay nagiging mas karaniwan habang humihina ang immune system. Maraming pamilya ang nag-aakalang ito ay mga nakahiwalay na sakit lamang. Ngunit kapag nagsimula itong madalas na mangyari o matagal bago mawala, kadalasan ito ay senyales na ang katawan ay nawawalan na ng kakayahang lumaban. Kahit ang mga antibiotiko, na dating mabilis na gumagana, ay maaring mukhang hindi na gaanong epektibo. Maaring kailanganin ng tao ang mas malakas na gamot, mas mahabang panahon ng paggaling, o maraming round ng paggamot para sa mga impeksyong dating menor lamang. Nangyayari ito dahil habang bumabagal ang sirkulasyon at humihina ang paggana ng organ, ang katawan ay hindi na tumutugon ng maayos sa paggamot. Ang isa pang hindi napapansing issue ay ang mga malalang sugat. Kung napansin mo na ang mga maliliit na gasgas, sugat, o pasa ay hindi gumagaling na maayos o paulit-ulit na bumubukas, maaring nangangahulugan ito na ang sirkulasyon ay nakompromiso. Ang mahinang daloy ng dugo ay nangangahulugan na ang oxygen at sustansya ay hindi epektibong nakakarating sa balat at mga tisyo, na ginagawang mas mabagal ang paggaling kaysa karaniwan. Ang mga pressure sores, lalo na para sa mga hindi gaanong gumagalaw, ay nagiging seryosong panganib at maaring humantong sa mapanganib na impeksyon kung hindi maingat na pinangangasiwaan. Ang mas nakakabahalang bagay ay ang mga impeksyon sa huling taon ng buhay ay madalas na hindi mukhang inaasahan natin. Sa halip na mataas na lagnat, ang isang matandang tao ay maaring mukhang mas pagod lamang kaysa karaniwan, mas nalilito, o hindi gaanong interesadong kumain. Sa katunayan, para sa mga matatanda, ang biglang pagbaba sa katalinuhan ng isip ay madalas na unang senyales ng impeksyon, kahit bago pa lumitaw ang iba pang sintomas. Kaya naman ang maagang pagkilala sa mga pagbabagong ito ay maaring gumawa ng pagbabago sa kung gaano kalaki ang ginhawa at suporta na natatanggap nila sa kanilang huling yugto ng buhay. Para sa mga pamilyang nakikita ang isang mahal sa buhay na dumaranas ng paulit-ulit na impeksyon, Ito ay maaaring nakakabigo at nakakasakit ng puso. Nakakaakit na ituloy ang agresibong paggamot. Umaasang ang isa pang round ng antibiotiko o isa pang paglagi sa ospital ay maayos ang problema. Ngunit sa isang punto, ang focus ay madalas na naglilipat mula sa pagpapagaling patungo sa pagbibigay ginhawa. Ang pagtiyak na sila ay hydrated, ang kanilang balat ay malinis at moisturized, at ang pagliit ng stress sa katawan ay maaaring gumawa ng higit pa para sa kanilang kagalingan kaysa sa isa pang round ng gamot na nagpapahaba lamang ng pagdurusa. Kung patuloy kang nanonood ng videong ito mula sa Matalinong Payo at natatanging mahalaga ang mga pananaw na ito, mangyaring magkomento ng numero four sa ibaba upang ipaalam sa amin na narito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda ko na mag-subscribe ka at i-on ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang video mula sa Matalinong Payo. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paglikha ng magandang nilalaman upang magbigay alam at magbigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Numero singko. Malalaking pagbabago sa paghinga o sirkulasyon. Ang isa sa pinakanagsasalitang senyales na ang katawan ay naghahanda para sa huling yugto nito ay ang kapansin-pansing pagbabago sa mga pattern ng paghinga at sirkulasyon. Maaring mapansin mo na ang iyong mahal sa buhay ay humihinga ng mas mabagal o mababaw kaysa dati. Minsan, maaring magpausa sila sa pagitan ng mga paghinga, o ang kanilang paghinga ay maaring maging hindi regular, bumibilis at pagkatapos ay bumabagal ng hindi inaasahan. Ang ilang tao ay nakakaranas ng isang banayad na ritmikong pattern ng paghinga na tinutukoy bilang Cheyne-Stokes respiration, kung saan ang paghinga ay nag-alternate sa pagitan ng malalim, mabilis na paghinga at mahabang pagpaus. Ang mga pagbabagong ito ay maaaring magsimula ng banayad, ngunit sa paglipas ng panahon, sila ay nagiging mas malinaw at mas madalas. Ang isa pang karaniwang senyales ay ang paghina ng sirkulasyon. Maaaring mapansin mo na ang kanilang mga kamay, paa, o kahit ang kanilang ilong at tainga ay nagsisimulang maging malamig sa paghipo. Ang balat ay maaaring mukhang maputla, asul, o batik-batik, lalo na sa paligid ng mga daliri at paa. Nangyayari ito dahil ang katawan ay nagbibigay prioridad sa daloy ng dugo sa mga vital organ. Binabawasan ang sirkulasyon sa mga extremities. Ito ay malinaw na indikasyon na ang puso ay hindi na nagbobomba ng kasing lakas ng dati. Ang ilang tao ay nakakaranas din ng mas maraming shortness of breath, kahit na sa kaunting paggalaw. Ang simpleng pag-upo, pagsasalita, o pagbabago ng posisyon ay maaaring magdulot ng paghingal o pakiramdam na wala ng hininga. Maaaring mapansin mo na sila ay humihinga ng mas madalas sa pamamagitan ng bibig, o biglang kailangang huminto upang makahinga habang nagsasalita. Kung dating madali para sa kanila ang paglalakad sa kabilang silid ngunit ngayon ay nahihirapan na, Maaring humihina ang kanilang paggana ng baga. Sa ilang kaso, ang pag-ipon ng likido sa mga baga ay maaring gawing mas mahirap ang paghinga. Maaring magdulot ito ng patuloy na ubo, mga tunog ng gargling, o kahit na pakiramdam ng paninikip sa dibdib. Maraming tao ang nag-akalang ito ay simpleng congestion mula sa sipon. Ngunit sa mga matatandang individual na papalapit sa pagtatapos ng buhay, kadalasan ito ay senyales na ang mga baga ay humihina. Maaring maging hindi komportable ang paghiga ng patag, at maaring mas gusto nilang matulog na nakataas sa mga unan o sa isang recliner upang mapadali ang kanilang paghinga. Para sa mga miyembro ng pamilya, ang pagkakita sa mga pagbabagong ito ay maaring nakakatakot. Natural na nais na tumulong, hikayatin silang huminga ng mas malalim, o mag-alala na may kagyat na nangyayari. Ngunit sa maraming kaso, ito ay simpleng natural na paraan ng katawan ng pagbagal. Maaring hindi palaging may paraan upang baligtarin ang mga pagbabagong ito. Ngunit may mga paraan upang gawing mas komportable sila. Ang pagpapanatili ng malamig na silid, paggamit ng humidifier, o pag-alok ng maliliit na sips ng tubig ay makakatulong sa pagpapagaan ng discomfort. Sa ilang kaso, ang mga gamot o oxygen therapy ay maaring magbigay ng ginhawa. Ngunit ang focus ay naglilipat patungo sa ginhawa kaysa sa pagsisikap na ayusin ang issue. Kung napansin mo ang mga senyales na ito, mga pagbabago sa paghinga, malamig na kamay at paa, o asul na tint sa balat, bigyang pansin. Kadalasan ito ay mga indikasyon na ang katawan ay nag-iimpok ng enerhiya at ang sirkulasyon ay bumabagal. Ito ang oras upang maging naroroon, mag-alok ng katiyakan, at lumikha ng isang payapang kapaligiran kung saan sila ay nararamdamang ligtas at nasa ginhawa. Sa mga huling buwan o linggo, ang pinakamahalagang bagay na maibibigay mo sa kanila ay hindi medical na interbensyon. Ito ay ginhawa, dangal, at ang kaalaman na hindi sila nag-iisa. Pangwakas na kaisipan. Habang natatapos natin ang videong ito mula sa Matalinong Payo, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang mga napag-usapan natin. Makabuluhang pagbaba ng timbang, matinding pagkapagod, paghina ng pag-iisip, madalas na impeksyon, at malalaking pagbabago sa paghinga at sirkulasyon. Ang limang senyales na ito ay madalas na lumilitaw sa taong humahantong sa pagpanaw ng isang matandang tao. Maaring hindi lahat ng ito ay mangyari ng sabay-sabay, at maaring hindi palaging halata sa una. Ngunit kapag nagsimula kang mapansin ang mga ito, ito ay senyales na ang katawan ay naghahanda para sa huling pagbabago nito. Para sa maraming pamilya, ang mga pagbabagong ito ay maaaring mahirap tanggapin. Natural na nais na labanan ang mga ito, hikayatin ang isang mahal sa buhay na kumain ng higit pa, gumalaw ng higit pa, o magpumilit sa kabila ng pagkahapo. Ngunit minsan, ang pinakamagandang gawin ay pakinggan ang sinasabi ng kanilang katawan. Sa halip na tumuon sa pagsisikap na baligtarin ang hindi maiiwasan, Maaari nating ituon ang paggawa ng kanilang natitirang oras na payapa, komportable, at makabuluhan hangga't maaari. Ang pag-unawa sa mga senyales na ito ay hindi tungkol sa pagkatakot sa kamatayan. Ito ay tungkol sa paghahanda para dito. Kapag maaga mong nakikilala ang mga pagbabagong ito, maaari kang mag-alok ng mas mahusay na pangangalaga, gumawa ng mahalagang desisyon ng maaga, at tiyakin na ang mga huling buwan ng iyong mahal sa buhay ay puno ng pagmamahal at dangal. Ito ang oras para sa pagpapahalaga sa mga sandali, pagbabahagi ng mga kwento, at pagpapaalam sa kanila na sila ay pinahahalagahan at hindi nag-iisa. Kung napapansin mo ang mga senyales na ito sa isang malapit sa iyo, huminga ng malalim at tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maraming pamilya ang dumaan na sa landas na ito, at bagamat hindi ito kailanman madali, ang pag-alam kung ano ang asahan ay makakatulong sa iyo na makahanap ng lakas, pasensya, at kapayapaan. Salamat sa pagsali sa amin ngayon sa Matalinong Payo. Gusto naming marinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito plano gamitin sa iyong buhay. Mahalaga ang iyong mga saloobin sa amin. Kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang videong ito at natatanging kapaki-pakinabang ito, mangyaring i-like, mag-subscribe, at ibahagi. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na magpatuloy sa paglikha ng magandang nilalaman upang magbigay alam at magbigay inspirasyon sa iyo. Salamat sa panonood, at inaasahan naming makita ka sa susunod na video mula sa Matalinong Payo.